Tao po! Tao po! Ate, pabili po!
Ano po yun?
Ah, meron po ba kayong ano? Yung pampatigas?
Ano po, kuya?
Pampatigas po yung...
Ang hina naman po ng boses niyo, kuya.
Yung pampatigas nga ni. Yung ganon ba? Ganon.
Ah, meron po, kuya. Robust Extreme.
Ano po? Ate.
150 ang isa.
Ha? Ang mahal naman. Grabe naman. Wala pa po bang ano dyan, yung medyo mura-mura. Wala yung pera ko eh. Oh.
Ito po oh. 8 lang ang isa.
Ate, ano naman to? Ay nako. Diatabs to.
Ano ka ba, kuya? Tae nga, napapatigas niyan.
Gago! Yan, ano kala mo sa akin? Taga-LBM. Oh, ayoko.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh.